Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel sa buong Pilipinas or kung saan man naabot yung video ito, no? So, welcome back sa aking munting channel. Kasi minsan, no, ay kinakapos tayo dahil siyempre marami tayong mga expenses, no? So, minsan ay kailangan talaga nating mag-cash advance sa ating agency. So, siyempre, bago magbigay yan ng cash advance yung ating agency, ay kailangan muna natin gumawa ng request letter. So, sa video ito mga 59 ay magsishare naman tayo ng kunting kaalaman regarding sa paggawa ng request letter, no? Para kahit paano meron kayong basihan or meron kayong idea at pwede nyo pong gawing reference, no? So, gumawa po ako ng dalawang klase ng request letter. So, ito po yung request letter for Bale, siyempre, at siyempre yung pangmaramihan, kumbaga sa buong detachment, kung paano gumawa ng request letter for Bale sa buong detachment, and of course yung pang personal, no? Kumbaga ikaw lang ang gumawa, kung sa baga sarili mo lang, no? Ikaw lang yung babale. So medyo kasi mayroong pagkakaiba yung mga 59, no? O, at syempre mga 59, kung bago ka lamang po sa aking munting channel ay inanyayaan po kita na mag-subscribe. And of course, pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod po natin i-upload. Of course, huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and of course, mag-comment down below regarding po sa topic natin para kahit papaano ay malinawan pa po tayo ng husto, no, kung ano po yung mga pagkukulang ko sa video ito. So samahan niyo ako mga 59 hanggang matapos yung video ito para kahit papaano ay makakuha po kayo ng konting idea. Okay? So mga 59, ito yung ginawa kong halimbawa ng request letter, no, para sa cash advance or bali. Okay? So siyempre unahin muna natin yung pangmaramihan or yung pang buong detachment, no? So kung paano nga ba gumawa ng request letter sa buong detachment. Okay? So ito yung sample natin mga 59, no? Siyempre ang request letter natin is same lang yan, no, sa format kapag gumagawa tayo ng report halimbawa, no? So meron lang siyang konting pagkakaiba pero halos same lang sila, no? So siyempre unahin pa rin natin yung pangalan ng ating agency sa taas. Yan, halimbawa State Security and Investigation Agency. Tapos yung pangalan ng inyong pwesto, yan. Halimbawa, no, then address po ng agency kasi papunta doon yung ating request letter. Okay? So siyempre sa baba, unahin natin yung date, for, through, from, subject. Okay? So sa date mga 59, ilagay natin yan kung anong petsa tayo gumawa ng request letter. Okay? Then yan, halimbawa, no, 27 January 2024, yan.
Then sa 4, siyempre, i-address natin yan sa ating operations manager. So, siyempre, papunta sa agency, no? I-address natin yan, for natin sa operations manager. Okay? So, sa true, yun, maglalagay tayo ng true dito, no? Dahil siyempre, due respect naman sa ating accounting officer, no? Halimbawa, kasi sila ang gumagawa ng payroll, no? Dahil regarding siyempre sa pera yung concern natin. So, dadaan tayo sa accounting, no? So, siyempre, ituturo natin sa accounting officer or accounting personnel kung sino na-assign, no? Yan, halimbawa, no? True, Andrea Mahusay, accounting officer. Okay? So, sa baba, mga 59, lagay natin yung from. So, dito, maglalagay ako dito ng from. Dahil kabuuan naman to, no? So, pwede natin ilagay yung detachment natin, yung pangalan ng detachment natin dyan sa from, no? Yan, halimbawa, from, no? Malaya Residence Security Detachment. So, pwede nyo po ilagay yan dyan. So, pwede rin naman hindi, no? Pero siyempre, dahil nga pang kabuuan yan, so yung representative natin, siyempre yung detachment natin, dahil pangkabuuan yan, buong detachment yan. So, pwede natin ilagay dyan. Okay? So, sa subject, siyempre ilagay natin request letter, no? Din sa baba ng request letter, ilagay natin dyan kung ano yung request natin. Para dyan pa lang, alam na nila kung ano yung concern mo, no? So, ilagay natin dyan cash advance or vale. Yan. Okay? So, sa baba, no? Siyempre, ilagay natin dyan sir or madam. Dahil para kung sino man makabasa, no, sa kanila. So, alam nila, no, para din sa kanila yung ano, yung letter, yung request letter. Okay? So, yan, halimbawa, no? Sir or madam, here under is the list of the security personnel requesting in your good office for cash advance or vale, no? So, yan, pwede nyo ilagay dyan. Din na ilagay nyo ngayon sa baba, mga 59, yung mga pangalan ng inyong mga kasamahan or mga pangalan ng mga security personnel na magre-request ng bale. Yan, halimbawa, lagay nyo dyan yung name, ang yung amount, kung magkano ang babalihin, no? Then signature, no? So, siyempre sa mga agency, merong certain amount lang yan kung magkano lang ang maibibigay nilang cash advance, no? So, yan, halimbawa, pinakamalaki is 5,000, no? So, kung magkano yung babalihin nila, no? So, yan ilalagay ninyo dyan. Pero dapat, depende doon sa certain amount na required ng agency. Okay? Yan, halimbawa, no? Yan, yung mga halimbawa ng mga 59 na nilagay ko dyan, no? LG Malan Michelle, no? Yan, 5,000. Tapos may signature siya. SG Topada Arnold, 5,000. Tapos with signature, no? So, kailangan pa nga 59 talaga dyan yung signatory, yung signature nila. Para, siyempre, katunayan na talagang may idea sila or kumbaga, Taos puso talaga silang nagka-cash advance or babali, no? Kasi nga meron na nangyari sa ibang detachment na kumbaga ginagamit nila yung pangalan, no? Tapos hindi alam ng 59, hindi alam ng security personnel, no? So dapat sila mismo ang pipirma, okay? Yan, so kung ilan yung babali, so ilagay nyo lang dyan, no? Then sa baba, so siyempre ilagay natin dyan, medyo bulahin natin para kahit paano, no? Ay bibigyan tayo ng nire-request natin. Yon, halimbawa, hoping for your very favorable response regarding to our request. Yan. Thank you and God bless. Yan. So then, sa baba, ang ilalagay nyo dyan, prepared by. Kung sino pong gumawa nito, halimbawa, isa kang OIC, isa kang SIC dyan sa iyong detachment at ikaw gumawa. So ilagay nyo po yung pangalan mo dyan, then perma. And of course, kung anong kategory mo, ba SIC ka or OIC. So ilagay nyo po dyan. Okay? So, yun lang mga 59. Ito yung sample po ng pangmaramihan or sa buong detachment kapag nagre-request ng cash advance. No, ito po yung format. So, pwede nyo po itong gawing reference, no? Just in case na kailangan nyo gumawa ng request for bali, no? So, ito naman mga 59 ang sample na ginawa ko sa individual or kumbaga ikaw lang mismo ang babali, no? Or ikaw lang mismo ang magka-cash advance. So, paano nga ba gawin, no? So, halos pares na sila mga 59, no? Meron lang konting pagkakaiba. Okay? So, siyempre, same pa rin, no? Unahin pa rin natin sa taas yung pangalan ng agency, pangalan ng ating pwesto, at of course, address ng agency, no? Kasi papunta nga sa ating agency. Okay? So, lagay na sa baba yung date for through subject. So, kung napapansin po ninyo, hindi ako naglagay ng from dyan dahil ang pangalan ko ay ilalagay ko naman sa baba. So, madodoble rin siya, no? Understood na po yun na yung request letter ay galing po sa inyo. Okay? So, sa date, same pa rin, no? Kung kailan ka gumawa ng iyong request letter. Din sa for, siyempre, i-address natin sa ating operation manager. Din sa through, siyempre sa accounting officer, idadaan po natin. And of course, yung subject natin is request letter. Okay? Din sa baba, lagyan pa rin natin ng cash advance or vale. Okay? So, dito sa baba mga 59, no? Sa kumbaga body of the letter natin, so ilagay natin ito sir or madam. Okay? So, dito nyo ngayon sasabihin kung ano yung inyong alibay or ano yung inyong reason bakit kayo magbabali or bakit kayo magka-cash advance, no? So yan, no? Halimbawa lang itong mga 59, no, na scenario, no? So, sir or madam, the undersigned would like to request in your good office for cash advance worth of 5,000 pesos. Yan. Due to my son was admitted to Hospital for vomiting and rehydration. So, ibig sabihin, kailangan mo talaga yung pera, kaya kailangan mong bumali. So, yan po yung reason, no? So, hopefully, maintindihan naman po yan ng agency, no? Yan. So, siyempre sa baba, lagay natin, hoping for your very favorable response regarding to my request. Thank you and God bless, no? Then sa baba, ilagay po natin is requested by, no? So tandaan po natin mga 59, kapag ikaw mismo ang nagre-request, personal ka nagre-request, so ang lalagay po natin dyan is requested by sa baba, no? Hindi referred by, okay? So, lagay natin dyan, requested by, pangalagay po ninyo yung pangalan po ninyo, then kung saan kayo naka-duty na area, okay? Then yung perma. Okay? So, yun lang mga 59. Maraming maraming salamat. Sana ay kahit paano ay nakuha po ninyo. Okay?
So yun mga 59, maraming maraming salamat po sa panonood sa aking munting video. Nawa po ay kahit papaano ay nakatulong po sa inyo at nabigyan po kayo ng konting idea kung paano nga ba gumawa ng request letter, no? Sana po ay huwag niyo rin po kalimutan mag-like, share, mag-comment down below, and of course mag-subscribe po, no, mga 59. At syempre i-hit niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod pa po nating i-upload. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.